So okay guys, so today's video is pabalik tayo sa Olympia. Manginginas ulit tayo dito guys. At ito na nga, sumakay na nga tayo dito sa bangka. Ang mga geng-geng is ready to bramble.
Oh, safety first, guys.
No, ate, pag...
Mag-helmet. Life jacket. Pag life jacket ko ro.
Siyempre huwag kakalimutan, safety first para laging handa. At ayun nga guys, papunta kami doon sa isla is nakita nga natin dito yung barko ni Luffy. At kakausapin ko sana kaso wag na.
Wow.
Oo, na nga guys, ako na nagmaneuver dito para kunwari marunong. Okay.
So for today's video guys, ma going to dagat na guys. Okay.
Gay, tingala ko na dulo. Uy, tabang. <laughs>
Ayun guys, pakita natin ang ano, gaano kalawak yan.
Wow.
Kalawak, three sixty degree Fahrenheit.
Okay. three sixty batang kama. Kita-kita ko yung view.
At ayun nga guys, di na kinaya na nakatayo, ginabangan na.
Kanira siya oh, kane, isa. No, bisag bisag wala kay makita pero makita nimo.
Wow.
Inana ta ka abtik og mata isa, duha, tulo.
Okay.
Nice. Yes!
Tura! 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 Lalaki na guys!
Wow!
What the heck guys?
Asa nimo na nakuha dadi? Kita ko dadi be?
Style lang. Ah, nga nang style ro.
Dire daw isulay mami sa akong gitumban.
Tura, tura. Tura oh. Oh.
Dire isulay sa akong gitumban.
Ay, nagahi.
Oh, wa na. Nanggawas na sila.
La.
Wa na.
Naay ni tingog.
Oh, nanggawas na par.
Balas ni.
Agay katul akong kuan mami.
Wa na. Tara, oh. Tara oh. Eh, paki i-zoom, i-zoom.
Kita ko di, kita ko di. Hala, wow, amazing.
Tura guys. Wa na.
La, wow.
Nanggawas na sila guys. Tanaw na ora nimo. Oh, tara oh. Oh. Wa na ni.
Ako ko no. Sulay daw ko.
Excuse kami, maigo ka sa kwan. Tara pa oh. Tara pa oh.
Dire.
Oh, kani pa oh. Padulol dos. Tara oh. Hmm, agay, agay. Sakit-sakit para. Okay.
Natura! Hala!
Yes!
Na?
Nakakita ko!
Asa?
Adlaw, adlaw!
Adlaw-adlaw, bulan-bulan na. Adlaw-adlaw. <laughs> Adlaw-adlaw imo kay adlaw man. Oh, tara oh.
Adlaw ako, wala ko.
Tara pa oh.
Uy, gamit kayo ang kutsilyo ever.
Wala na palos. Unlimited par. Unlimited na par.
Unsa ni?
Tanaw na mo gud nimo man.
Unsa ni? Daddy.
Wala na. Balas sila na.
Ay, kalas na.
Okay, kani guys, kani guys.
Tara pa oh. Oh, tara pa oh.
Kani guys.
Hmm?
Tik ah guys, tik ah guys.
Na, tanaw na ora.
Flyers.
Ah. Ah. Ayun guys, one spot lang yan ha. One spot lang nakita ni Mia tong ano, bulan-bulan oh. Adlaw-adlaw ko na. <laughs> Tara, ito ra na naida ko. Oh.
Oh, nahulog.
Wow. Dinapay mga laing pattern oh.
Nahulog.
Natawa, na yung laing pattern. Oh. Yun, yun lang guys. E. So yun guys, papakita natin to. Ito guys, pag mano, pag may nakita kayo nito, slice niyo ng ganito guys. Uy, di ba? Yun oh. Di ba? Ano pa yan? Dito ka, dito ka. One point of view. Dito, dito. Sa likod ko, dito, dito. Dito. Yan. Slice natin yan guys. Okay. Slice mo niyan ng ganyan guys. Eh, mapipil ka dyan. Mapipil mong masaya na siya sa iba. Mapipil mong masaya na siya sa iba.
Oh, sheesh.
Oh, oh, oh.
Sheesh.
<laughs> Yun oh. Kaso na-slice ko siya guys. Sorry. Oh, oh.
<laughs> Oo.
<laughs>
Huwag ka na magalit.
So, what's up guys? So, tapos na tayo. Gabi na na tayo ng ngit-ngit.
Sabi na guys.
Papakita mo. Ang nakuha natin, putik guys. Ito pa guys.
Wow!
Uy.
Hoy, mga ito na! Tala, tala na, alert na, tala.
Grabe guys.
Babalik na kami kasi kukuha kami ng tuyo.
Oh? Kukuha pa kami ng tuyo guys.